Tulad nga ng lahat ng relasyon, kailangan talagang magdesisyon ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga karir o sa kanilang mga personal na buhay dahil ito na rin ang sandalan nila sa mga future na gagawin nila. Ang pinakamahalaga dito sa lahat ay ang pinatunayan na nila ang kanilang samahan ay tunay at kahit kailanman ay hindi na ito mababali pa. Hindi lang naman kasi sila ang mga karakter na makikita sa kalyeserye, kundi napakarami rin nilang ginampanan. Katulad na lang ni Wally na mahigit pa sa tatlo ang karakter na ginampanan. Si Maine Mendoza naman ay siguro ay lampas tatlo rin. Ganun na rin si Alden Richards. Kaya napakaganda ng gagawin nilang ito kung itutuloy nila ito sa lalo't madaling panahon na inaasahan na ng buong AlDub Nation at ng buong madla. Kundi nga lang sa kontrata ni Alden Richards at Maine Mendoza ay dapat ngayon ay magkasama na sila at hindi na pinagtatalunan kung kailan ito. Dapat ay agad-agaran na silang nagsasama dito. Bilang kasing mga sikat na personalidad, hindi mawawala ang usapin tungkol sa kanilang mga kontrata at mga management at ang kanilang mga network. Naging bahagi ng kanilang buhay ang mga negosasyon at profesional na desisyon na nakakaapekto sa kanilang mga proyekto. Katulad na lang ang mga usap-usapan patungkol sa kanilang tunay na relasyon na talaga namang marami ang nagtataka na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila ito inaamin. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga ito ay napakalinaw na hindi sila basta-basta umaamin na lang dahil ito ay labag rin sa kagustuhan nila ng tahimik nilang pamumuhay. Mahalaga na rin kasi na respetuhin na lang natin ang desisyon ng isang tao. Hindi lang yun, bilang isang artista ay dapat ay may mga privacy rin sila. Pinangangalagaan nila ito na hindi makita ang mga personal na buhay nila. Lalong-lalo pa ngayon, na hirap na hirap na silang magtago at napakarami na rin ang bumabatikos sa kanilang relasyon at sa kanilang mga individual na buhay. At ganun pa man, napakalayo pa ng kani-kanilang mga network. Kaya dapat ay maintindihan ng buong tao ang pinagdadaanan nila ngayon dahil hindi biro ito.
Tumpak na naman ang hinala ko na inuunti-unti na nga ng Eat Bulaga na ipinalalabas nila ang iba't ibang karakter ng kalyeserye. Una nga na ditong nilabas si Dora na alam naman natin na ito rin ang pinakaunang karakter bago pa magka-AlDub. Kung matatandaan nyo at maaalala nyo pa ang mga nakaraan, si Dora the Explorer ang pinakaunang karakter na ginawa ni Wally Bayola na isa-isang nakakatawang doktora na nagpapayo sa sugod bahay nung wala pang kalyeserye. Nang dumating nga ang AlDub na si Alden at si Yaya Dub, muling nagbalik si Dora the Explorer na isang pamangkin ni Lola ni Dora. Kaya dito mo malalaman na tuloy-tuloy na ang gagawin ng Eat Bulaga na pagpapakita ng mga karakter sa kalyeserye at hindi na rin dito nalalayo ang paglabas ng karakter ni Yaya Dub at ni Alden na talagang pinakahihintay ng buong AlDub Nation. Ngunit nangangamba rin ang ilan sa mga fans ng kalyeserye na ito ay maaari pang mangyari sa Oktubre, sa taon talaga ng anibersaryo ng kalyeserye. Alam na alam naman kasi natin ang galawan ng Eat Bulaga na napakaingrande ang gagawin ito dahil sa tenth year anniversary nga na ginawa ng kalyeserye at ni Maine Mendoza bilang Yaya Dub. Ano pa kaya ang dapat mangyari kung anniversary na ng tamang panahon? Hindi ba't ito na talaga ang pinakarurok ng tagumpay na gagawin nila? Ang maganda dito ay dapat ay magpakita na rin si Alden Richards kahit hindi pa sumasapit ang Oktubre. Dahil hanggang ngayon ay talagang excited na ang buong AlDub Nation na masilayan silang muli. Hinahangad ito ng buong AlDub Nation at ito naman talaga ang ipinakikita ng Eat Bulaga na maaari na itong mangyari sa lalo't madaling panahon. Grabe nga ngayon ang ipinakikita ni Alden Richards sa publiko na tila napakaraming bakasyon ang ginagawa ngayon. Pagkatapos umuwi, bigla na lamang naglalaho. Ganito rin ang taktika na ginagawa ni Alden Richards tuwing meron silang pagkikita na ginagawa ni Maine Mendoza. Hindi na rin kasi isang sorpresa ito sa buong True-Blooded AlDub Nation dahil dati ay ginagawa na rin ito ni Maine Mendoza.
na hindi ipinaalam sa publiko. Ngunit malalaman na lang natin na nagbakasyon na pala. Ito ang time na nagbakasyon si Maine Mendoza pagkatapos ng Bench Fashion Show. Matatandaan kasi na napakaraming issue ang lumabas nito at naghanda si Maine Mendoza at Alden Richards na bigla na lamang nawala. At ito rin ang time na umalis si Maine Mendoza patungong California at si Alden Richards naman sa Japan. Ngunit ang kinahinatnan nito ay ang pagpunta mismo ni Maine Mendoza sa Japan na hindi na naibalita sa publiko. Kaya abangan natin ang gagawin na paghahanda ni Maine Mendoza at Alden Richards bago nila ilabas ito sa publiko. Dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang magdedesisyon nito. Marami na rin ang nakakakalap ang balita patungkol sa gagawing hakbang ni Maine Mendoza at Alden Richards at gagawing bakasyon. Napapabalita rin kasi na ang destinasyon na gustong puntahan nila ngayon ay ang Korea. Ngunit mataas din ang tsansa na mauwi na lang ito sa Japan. Kaya naman talagang tutok na tutok ang buong AlDub Nation. Pasabog na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards at ito ay nagbabadya gawin nila bago sumapit ang Valentine's Day. Ngunit hindi rin naman ito maliwanag dahil sa kanilang mga trabaho, lalong-lalo na sa Eat Bulaga ni Maine Mendoza. Kaya ang sigurado dito ay itong buwan ng Pebrero ay mangyayari lahat ang inaasahan ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na Alden Richards ay nauuna na dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!